Yun, magandang gabi sa lahat, mga boss niyan. Kasama ko ngayon pinakapogi ng mga kapitbahay namin. Nandito po kami ngayon sa 10th Avenue kasi bumili po kami ng brake. Yan, sa harap. Yan, mga tol, kung gusto nyo pumunta dito, tol, punta lang kayo dito sa 10th Avenue kasi nandito po yung ibang-ibang klase na mga pisa. Yan. Ganyan, ginaganyan ko kasi naghanap talaga, tol, kahit saan ako pumunta. Wala pa akong nahanap. Kaya dito ako pumunta sa 10th Avenue. Yan, nakabili na ako. At saka mura lang yan. At saka dito, tol. Dito, tol, makita mo yung mga magaganda mga motor. Yan, ganyan. Kasi pagpunta namin yan sa 10th Avenue, mga tol, hindi ko akalain, tol, nga meron may pala maganda motor. Pero ang pinaka-the best, tol, nga motor, tol, yan talaga. Paborito ko talaga yung motor yan. Ang sobrang ganda. Kailan pa kaya ako makabili ng mga ganyang motor, tol? Grabe, oh. Grabe, ah. At saka, hindi ko akalain, tol, ipupunta ko pala dyan, tol. Marami ng tao, marami nakatingin sa akin. Tapos, akala ko sino titingnan, ako pala. Yan. Yan, tol, mamili muna kami. Yan, picture-picture muna. Yes, yung kapitbahay namin nga pogi. Yan. Titingin-tingin din sa mga motor na maganda. Yan. Yan, tol, maganda, tol, oh. Yan, ang ganda, kulay green. Ito, Mio to. Kwanto, malakas to, malakas din to. Ito parang, kwanto eh, parang NMAX yung dilaw. Parang NMAX na dilaw to eh. Parang NMAX, oh. Grabe, sulit, oh. Grabe, pag ganyan talaga mga motor niyo, tol, di niyo talaga ilalabas na sa banyo. Totoo yan. Mo, totoo yan. Yan, oh. Ganda talaga, no? Yan, kulay green pa, oh. Ganda, oh. Yan, bro, delikado yan, tol. Pagwas nga, malakas-lakas yung takbo mo kasi sasayad talaga yan, eh. Sa mga cam. Yeah, ito yung NMAX yan. NMAX yan. Yan, punta-punta muna kami doon, lalakad kami doon. Tapos yung isa pa, yung si Pugi. Si Pugi, nagpa-picture-picture pa, oh. Parang motor niya talaga, oh. Picture pa talaga, oh. Yan, pumunta na kami doon. Uy, nagpa-picture yung kwan ko, yung bodyguard ko dati. Dito yung nakaputi. Taglinis lang yan sa banyo namin. Kasi yung nakapula, tagwalis lang sa kanyan, sa likod ng bahay. Yan, nagkuwan kami dito. Nagpakuha namin yung board. Yan, mura lang yan. Mga ganyan, mga nasa pa na yan doon, nasa 3,000, 4,000, mga 3,000 pala. Yung apat na board, 3,000 pala yan. Mura lang, grabe. Kung gusto niyo bumili, tol, punta lang kayo dyan sa atin, tabi niyo, tol. Ganyan, no? Papakita ko sa inyo yung tindahan nila, tol. Grabe. Yan, nagpa-picture pa. Ay, ito na kaya, ito, tol. Ito na kaya, ito, may utang to sa akin, may utang sa akin, mga 10,000, kaso naawa ako. Naawa ako kasi hindi ko na pinabayad yung naputi ko. Yan, bodyguard yan dati ito.